Hello my worlds! Welcome back again to our YouTube channel. So for today's vlog guys, it's ibibigay po natin sa inyo ang updates po tungkol po sa pagpunta po ni Maymay Entrata sa Davao Toril dahil po sa Kadayawan sa Davao Festival. So ayun guys, muli pong binalikan ni Maymay Entrata ang kanyang nakaraan nang siya po ay hindi pa isang artista at hindi pa siya sumali po sa Pinoy Big Brother noon. Talagang mahilig na si Maymay Entrata magpumunta sa mga Kadayawan Festival kasama ang kanyang lola at ang kanyang pinsan. So ayan guys, ipinapakita po ni Maymay Entrata katalagang kung saan po siya nagsimula bilang isang artista. Ngayon guys, pagkatapos po ng napakamahabang panahon ay bumalik po si Maymay Entrata sa Davao para po magbigay po ng kasiyahan or kaligayahan po sa kanyang mga fans mula po sa Davao City. And guys, itong pictures na to ay kuha po ito guys sa Davao na kung saan po ay talagang pinagkaguluhan ng ating Miss Maymay Entrata. Dahil nga po ay siya po ay nagbigay nga po ng performance doon sa Davao ay talaga naman hindi magkamayaw ang kanyang mga fans habang siya ay nag-perform sa stage. Ayan guys, ito na po guys is pinapakita ni Maymay Entrata kung saan po si Maymay Entrata nagstay po mula sa Davao City. Habang po ay naghihintay po siya ng araw ng kanyang performance ay nagpa-cute na pictures muna ang ating Maymay Entrata habang po ay siya po ay naghanda po sa kanyang performance. Kaya naman po guys, before siya na sumalang sa kanyang performance po sa Kadayawan Festival mula po sa Davao, is nag-post muna ito ng napakagandang legs po ng ating Maymay Entrata. So yan guys, ito nga pictures na to guys, it's pinapakita lang ni Maymay Entrata na talagang tuwing may mga festival po sa Davao Toril ay talagang mahilig po silang manood kasama kanyang pinsan at ang kanyang lola. Ayan guys, ito po guys is mula po sa Davao 26 Kadayawan sa Davao Festival. So ito po mula po ito ng August 1 to August 31. Ayan, nagsimula po ang performance po ni Miss Maymay Entrata sa Davao. Ay talaga naman super happy po ang kanyang mga fans at hindi talaga magkamayaw nang kumanta na po si Miss Maymay Entrata ng Pwede Ba. Narito na guys, panoorin po natin guys ang live performance po ni Maymay Entrata sa Kadayawan Festival mula po sa Davao City. Narito.